Akala ko,
Mm, iba yung nararamdaman ko sa'yo, ah, Juancho.
bakit naman kasi sinayang ka ng kapatid ko?
Eh, wag na natin siya pag-usapan. Pag-usapan na natin kung anong meron tayo, Juancho. Mahal kita.
Talaga ba?
Okay lang ba sa'yo kahit mag- magkapatid kayo ni Lucio?
Ah. <laughs> Okay lang sa akin kasi uh, pa,
Eh, paano natin, paano pag nalaman niya, magagalit sa'yo?
wala akong pakialam. Kasi matagal na kitang gusto, Ivy.
Gusto mo rin ako?
Sa totoo lang.
Ako, Juancho, matagal.
Kaya nga sinasabi ko sa sarili ko kapag...
Daldal mo naman, ako pa eh.
Ay, ikaw nga, sige.
Matagal na kitang gustong tikman. Este!
Ah?
<laughs>
Kasi... Sige nga, try ka natin.
Juancho, ano? Kaya mo bang panindigan? Kahit mag-aaway kayo magkapatid?
Paninindigan kita. Wala akong pakialam sa kanya. Napakababaero niya, hindi niya, hindi niya ako tulad. Kaya, mas mabuti na yung mangyari sa kanya yan. Kasi dapat ang tulad mo hindi sinasaktan.
Mahal, huwag na natin siya pag-usapan. Pag-usapan natin yung tayo. Mahal kita, Juancho. Mahal mo ba ako?
Mahal kita, Ivy. Mm, mm, Ivy, basta akin ka na lang, ha?
Mm, mm. Patunayan mo. Prove it! Prove it!
Huwag ka na pumunta sa kanya, ha?
Tama na! Ang dami mo daldal.
Akin ka lang. Mm, ah, ah, ah.
Mm. Ayaw, cool. Bata pa ko, cool.